Ilagay mo yung lock, baka naman di mo nilagay na maayos yung lock.
<laughs> Halika dito, mag-usap tayo. Ba't di ka pumupunta sa bahay?
Timing.
Ha?
Timing.
Hindi ka pumupunta? Punta ka, ha? Sa linggo.
Linggo?
Oo.
Ano oras?
Kahit anong oras. Bibigyan kita pagkain, tsaka iinom tayo.
Okay, okay.
Ano?
Ano oras?
Saan ka natutulog dyan?
Dito mo lang makikita.
Diyan lang kita makikita.
Oo, sa tanghali.
Hindi, dyan, pag tanghali.
Paggabi. Pero yan eh.
Ah.
Si Junjun dun eh.
Alam mo, doon sa probinsya, maganda ang buhay doon.
Tulog lang eh. Oo, maganda talaga.
Tsaka doon, hindi ka mapapariwara. Makinig ka. Kinukuha ka na ng kapatid mo eh.
Ay, maganda.
Mas gusto mo dyan, dyan ka natutulog. Ayan oh, dyan ka natutulog, katabi mo yung aso. Wala, umuulan, ang lakas oh. Diyan ka natutulog, tapos
Mahirap, walang diskarte.
Kaya nga, sabi ko nga sa'yo, kung sumama ka na lang sa kapatid mo, nasa Bulacan, gaganda pa buhay mo. Hindi ka mapapariwara.
Tama nga ako.
Malamang mawawala pa dito yung lansa ng ano, tsaka yung pangi, magdanay.